Masakit maghintay sa wala, pero mas masakit pala maghintay sa parang meron. Isa ka rin ba sa mga nasaktan na dahil sa paghihintay mo sa isang tao na akala mo meron kayo, pero wala pala? Yung mahirap dyan ay yung grabe na bitaw ang imuhang na-invest na time and effort for that person, pero wala lang din pala. Maybe because hindi ka talaga gusto. Or siguro, pinapaasa ka lang ng husto. Yan yung mahirap. Yung lahat-lahat na naibigay mo sa kanya. Yung even your your time, or siguro ibutang tagtanan na gyud imo nang nahatag sa iyaha. Sakit kaayo tungod kay abi nimog naay kamong duha, pero wala diay. Kanang feeling bitaw nga magkuyog mong duha, sabay mo perme sa kung aha mo padulong. Na siya perme para mo suporta lagi daw sa imuha. And ikaw, naghihintay naman na maybe there is hope that maybe magiging super close din kayo or magiging kayo talaga after everything. Pero yung mahirap doon is wala pala talagang kayo. Yung parang meron lang kasi nga magkasama kayong dalawa, nagtatawagan pa, at madami pa mga bagay yung ginagawa niyo together. Pero para sa kanya, normal lang pala lahat yon. Pero para sa imuha, grabe na ang imuhang effort to be with that person kasi nga gustong-gusto mo siya. At siguro, grabe ta feeling na mahal mo na rin siya dahil sa mga pinapakita niya sa'yo. Mao na'y lisod bitaw when you expect too much from someone na kung aha, imong kaugalingon, wala na'y nabilin. There's nothing left for you because you already offered everything to that person. Yung mas mahirap pa ay yung, yun na nga, akala mo meron kayong dalawa pero wala pala. Lisod kaayo ng abi nato og naay label pero wala man gyud diay. Mao nang, sabi nga nila, it's important to check the label. Pero yun na nga, akala kasi natin na meron dahil pinapaasa tayo. And if you're in that kind of situation, I know that it's very hard. I know na mahirap tanggapin, mahirap yung pinagdadaanan mo because Nag-expect ka na. Nag-expect na man gud ka nga ikaw ra gyud, wa nay lain pa. Munang if you're in that kind of situation, maybe you must give yourself some time, no, para mas maunawaan mo yung sitwasyon, para mas malaman mo rin kung bakit nangyayari yun, kung bakit niya pinaparamdam yung ganun at bakit mo nararamdaman yung ganun. And after that, you will realize siguro na okay na, okay na ko dito. No, murag we need to stop sa kung ano yung yung ginagawa natin because ako lang yung nag-hope that there is something na parang meron pero wala pala talaga. Yung feeling na naghintay ka sa parang meron. You know what? It's also important to give yourself some time. No, usahay man gud, we thought that we need someone tungod kay we're very sad. Pero after we already had that someone, didto nato na-realize nga okay raman pud diay ko nga bahalag ako lang sa, nga bahalag kaugalingon lang sa nako. And after that, everything will follow. Just have faith and siguro mas tagay og panahon ang imong kaugalingon dahil yan na yan yung kailangan mo. Remember that you're never alone. You're loved at may taong magmamahal pa sa'yo. Puhon. Ito ang Emotions Going Wild with your Hugot Babe. This is Sugar Dolly on Wild F M one oh three point one.